Bakit hindi?
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Tayo po ngayon ay nandito sa ating taniman, sa niyugan, sa kapehan, sagingan, at sa iba pang mga tanim natin mga prutas dito. Sa ngayong araw ay tayo po ay maglilinis dahil uh, sobrang taas ng baging na nakabalot na dito sa kape. So kailangan natin itong tanggalin para pagka nagtabas sila, kasi pag yung mga maliliit na kape kailangan ano, makita. Kasi gaya nito, may mas matindi pa dito yung balot ng kape. Hindi mo mapapansin, baka pag nagtabas maputol. So dahil kabisado ko naman na ito, kaya nakatanim yung mga, nakapwesto yung mga kape, ako na magtatabas. Para pagtabas nila, ang aking mga magtatabas ay yung mga naglulukad, kita na nila yung kape. Linisan natin. Saka laking tulong po sa akin itong ano, ginagamit ko pantabas ng kawit. Ito po ay binili ko, mas maliit, maliit lang ito. Meron mas mahaba nito at malaki pagka ano, ah, uh, tawagin ito ay ano, kawit, ano, pantabas talaga. So ayan, hindi ko matatabasan lahat yan. Ito lang munang mga kape. Kahapon, tabas naman tayo doon sa may mga rambut, mga rambutan at saka ano, uh, dragon fruit. Ito naman kape. Kaya talaga ito maputol. Hindi ko natatanggalin kasi tutulo naman yan. Kasi pagka hinatak natin, dikit na dikit yung mga ano, mga bagin. Pag inalis natin ito, hinatak natin, masisira yung mga dahon. So para maprotektahan natin yung mga dahon na hindi masira, kaya na lang natin, importante maputol siya. Pag napalibutan ng ganyan, malinis na siya. Okay na, kasi tatabasan naman na yan ng lahatan na Tabasan ito. Inauna ko lang yung kape. So, ito, nakita tayo yung sa niyog. Katabi na rin naman, damay na rin natin yan. Lalo pagka nag-aani na tayo, ah, iba na sa pakiramdam siyempre. Ah, nakakataba na ng puso, ano. Masaya sa pakiramdam kasi nga yung ating mga tinanim ay mapapakinabangan na rin natin. So yung klase na ito ng kape, hindi nito magtatagal, bubunga na ito. Mga one to two years siguro. Ah, bunga na ito. Baka next year, makikita na natin yung bunga nito eh. Ano? So ngayon, kailangan muna natin linisan para mas mabilis pa siyang mag-grow. So lipat naman tayo. Kaya mahirap pagka wala tayong ano, katulong. Kasi tayo talaga yung magsiset ng ano. Kaya ako naman ipinapakita sa inyo, hindi para pag ano, pag yabang sa inyo na meron kaming konting kabuhayan na ganito na nalilinisan, naanihan. Pinapakita po namin ito, yung buhay namin dito sa probinsya, para ma-inspire po kayo kung ano yung ginagawa namin dito mag-asawa. Ano po, kumbaga man wala siya dito at nag-aalaga po ng aming mga apo, ay ako lang muna na dito sa probinsya. Uh, gusto ko itong ibahagi sa inyo para ano, uh, magkaroon din kayo ng mga idea tungkol sa ginagawa namin, dahil ito ay uh, pangkaraniwan dito sa bundok. At ito yung pangunahin naming hanap buhay dito, yung pagkukopra, ayan, pagtata-, mga saging, ano, saging, mga prutas, langka, avocado, Indian mango, mangga mismo. At saka yung mga ano, may iba pang prutas, yung mga kagaya na, nagtatanim ako ng dragon fruit, bumubunga na rin. Pagdating mo ng eight months hanggang one year, bubunga na siya, mapapakinabangan mo na yung dragon fruit. So yung medyo matatagal, yung gaya ng lansones, kung di ka bibili ng mga uh, dugtungan, ano, yung grafted, gaya ng mga lungkon, ano, mga native. Kalimitan yung aming lansones dito, native. So nandun naman sa ibang portion na yon. Dito naman, puro patanim ko nito ay ano, saging, narito at nyog. So yung mga paisa-isa, maguyabano, gawin kaya ng kape, hindi yan ano, mga bago pa lang uli. Kasi dati nung una, nung medyo maliliit pa kami doon sa kabilang portion sa father ko na lupa, ay ano, may mga tanim din kaming kape. So dahil sa tagal ng panahon, dahil ang uh, nahihirapan sila mag-asikaso, gaya ng mga kapatid ko at nawala ako dito ng trabaho ko ng matagal, ay pinutol nila. So pinadiretso nila ay yung nyog. So ngayon, kaya dito naman sa uh, konti naming uh, farm o sakahan, ay nagtanim din ulit ako ng, ng, ano, ng kape. At gusto kong ma may balik yung dati namin nakasanayan na nag-harvest ng kape. Ayan, siyempre kailangan natin yun. Saka yung production ng kape talagang nagkukulang dito sa ating bansa. Kaya naibigan ko rin dahil may nag-ano sa amin na sa D A, ano, ah, nagbigay ng ganitong pananim, at saka ang ginastos lang naman namin dito yung pag-deliver, uh, at saka yung pagtanim. Kasi ang isang tanim nito noon ay three pesos ang isa. Ihukay mo lang, maliit lang naman eh. Tapos uh, yung, yung trucking naman halagang one five mula sa bayan hanggang dito. So yung ano, yung uh, yung seedlings ay libre na yon. Kaya papasalamat din tayo dahil biniyayaan tayo ng ganitong pananim. Uh, dahil nga nagtag-araw ng matagal nung nakaraan ay yan, medyo natuyo yung iba. Uh, pero yun, marami pa rin naman natitira at ito naman yung ating ano, inaalagaan ngayon dahil uh, gusto nga natin na magkaroon ulit tayo ng ano, ng production sa kape. So susunod, dahil may mga tanim na akong maliliit na kakao, uh, i-update ko rin kayo doon uh, para maparami din natin yun at mapalago din ng gusto. Ano. So yun, uh, tuloy tayo sa pagtatabas. Ayan. Kaya kung sinasama kayo dito sa aking pagkuha nito kasi para magkakwentuhan na rin tayo kung ano yung mga ginagawa namin dito. So ganito lang naman kasimple yung pag ano, wala ka. Medyo mahirap pero same time masaya din. Kasi yung atin namang tinatrabaho ay sa atin at pakikinabangan din naman natin. Ayan. So ay kailangan talaga iba yung sipag, konting tiyaga talaga, haba ng pasensya kasi nga yung tanim, hindi naman pag tinanim mo ngayon bubunga agad. Kailangan talaga tayo maghintay para sa ganun, siyempre bubunga naman yun sa tamang panahon ano. Hindi ba natin pwedeng kalburuhin ito para mapabunga agad? Hindi kagaya ng mga saging, yung mga prutas na pwede natin ikalburo. <clears throat> Itong kape, maliit pa oh. Talis na yan, tataas. So na-schedule sila magtabas. Napatabas nila ito. Hindi napansin, sayang oh. Sayang yung kape. Ah, uh, dati nagpapa-spray ako nito. I-spray ko ng herbicides ang mga damo. Pansin ko lang, kaya hindi rin advisable yung sprayhin yung damo. Kasi yung ibang tanim na apektuhan, nagkakaroon tayo ng ano, yung pagkakasakit yung mga tanim, gaya ng saging. Napansin ko una sa saging, yung pag-spray ng herbicides, ano, yung pamatay damo. So hindi ko nire-recommend na lagi tayo mag-spray ng sa damo. Kasi nababansot yung ating mga tanim. Saka once na tamaan yan sa talbos, sigurado po tuyo agad yan. At tuluyan niyang mamatay yung ating mga halaman. Kaya uh, nag-decide na ako na mano-mano lang namin tabasan. At yung mga cover crop, kasi pag in-spray din niya yung cover crop, malaking tulong yun sa atin kasi mas mataas yung nagbibigay ng nutrients sa ating mga tanim. Kung hindi pa nyo nakikilala yung bagay na cover crop, sa iba, siguro iba nakilala na to. Ayan. So ayusin natin yung ating camera. Ayan. Medyo tagilid. Kaya mahirap pagka nagsusolo talaga. So ito yung ito yung dahon niya ng cover crop. So ganito po yung dahon ng cover crop, ano po. Kung pansin natin, yan para siyang may bu may may tinik yung parang bulo, ano tawagin, ano. Yan siya. Pag nabunga ito, Parang ano ng utaw. Parang soya beans, ano, ang bunga niya. Dati ito binibili yung bunga. Nung kabataan namin, may namimili ng ganitong bunga ng, ng uh, cover crop. So ang laking tulong sa atin yan. Kapag ka naparami natin, malamig yan sa niyog. Huwag lang yung kugon, kasi yung kugon talaga pong mainit yan sa tanim na halaman. Kaya hindi natin yan pinaparami dito. Kailangan sugpuin talaga yung kugon dahil mahirapan tayo. Kapag yan ang dumami, yung ating tanim ay didilaw, maalsa ng nutrients yung mga tanim natin. Kaya yun, ang, ang resulta nun, hihina yung ating mga tanim. So, ayun po, ah, sa ngayon po, yun muna ating binabahagi. Gusto ko sana ah, laging i-share ito sa inyo para sa ganun, nagkakaroon po tayo ng konting uh, kaalaman about sa mga pagtatanim at pag-aalaga ng tanim.
Bakit hindi?
Ayan o. Oh.
Ang mga mahihirap ng magbukid.
Yan naman si Bito.
Log. Me. Kaway ka doon, camera.
Oh.
Dahil na yan.
Oh, ayan, dito na tayo oh.
So pala, kaya kay sabi bata.
Nakapagtabas na sila, dinala ko sila ng kape.
Kada nahingi, papulta na ba?
Kapeng barako. Ayan, nahigop sila ng kape oh.
May tao na sa bahay.
Ayan oh.
<laughs>
Ayan, ito yung merienda tsaka ano, Magic Flex. Ayan oh. Si si, uh, si Bitlog. Mm. Nandun yung dalawa sa kabila. Mm. Ayan, kaya ganito pag may bukid na tinatrabaho. Ayan, kailangan natin maglinis.
Ang ibang kape.
Ito oh. Ayan, ang nyug oh. Tingnan naman yung nyug niya, no? Ano, gaganda yan kung hindi tabasan, no? Kaya yan. Ayun.
Oh, grabe ah. Sobrang lupit ng baging na yan. Hindi natawag na ano, silong pugo. Ito naman yung kurumbot oh. Ito. Maganda ito at matamis. Matamis na maasim-asim. Ito.
Pero puta.
Ito yung laman niya oh. Oh.
Susunod, sa kahuli.
Mm.
Ikaw, bibigyan kita. Mali. Ako sa bahay, ang kahon ng ulan dyan. May talas bahay. <laughs>
Sarap, maasim-asim.
Apa, paano pagluto ng balat? Hindi marunong.
Nahalbos.
Ah, okay. Kaya kahit pa hindi.
Kayod.
Hindi ko alam, hindi ako marunong. Malawak, marunong. Oo.
Yung sinasalap.
Ah.
Yun, sabi dyan.
So nakaluto na rin tayo para mamaya sa tanghalian. Ready na. Tabas sila. Sobrang taas na ng mga damo. Yung mga kape oh. Lumalabas na yung kape. Kaya natatabasan na. Nakikita na yung mga kape dito. May kape pa rin ito sa banda doon eh. Kaya lang. Hmm. Pag ganito yung saging may sakit. Ano, parang putla siya. Sakit yan. So, sa sunod na araw, gamutin naman natin yan. Ito. May mga ugat pa oh. Hindi pa putol lahat. Grabe ang baging no. Hmm. Ilang buwan, ilang buwan din nang hindi nagam, natabasan kaya ayan, lago.
Daming bugang, yun oh. Agingay o bugang. Yan. Napakasakit sa kamay niya. May mga bulo yan eh. May mga tinik-tinik yan oh. Yun po yan, tinik niya oh. Tapos yung puno niya, ganyan siya. Kahit mataas na, yan oh. Yung ugat niya bumababa pa rin sa lupa. Yan tuloy yan hanggang hindi na, hindi na nabubunot. Pag nabunot na, eh, ganyan ang puno niya oh. So, ang lupit nito. Kailangan ito sugpuin para hindi dumami. Ah, ganyan, pero ganyan na, nakabunga na. Ah, dami na ulit susunod na mga sibol. Dami na ulit. Ang guyabano. Mga bunga din. Yan, punta muna tayo dito. Punta tayo. Yung aking sinaing eh, baka masunog.
Oh, lago, wow. <laughs>
Ah, alago.
Ilan sila, ilan?
Dalawa, nandun. Daan ako dito yung dalawa. So tatlo yung nandyan. Yan. Taas na ng damo. Dito pa lang ito sa isang ano, partelo ng lupa. Damo. Tayong bugang. May kamote pa rin dito eh.
Yan ho, nadadaan natin yan na may mga patulis na dahon, katabi ho ng mga, ayan ho, sa tabi ng saging na yan, yan ho ay pungapong.
Ito yung tanim natin na dragon fruit.
Yan ho ay nagugulay din.
Ang haba na.
Kapag hindi pa bumubuka ang dahon, yan ho ay nagugulay. Pwedeng gataan, pwedeng iprito, pwedeng lagyan ng chicken breading, uh, pwedeng gataan. Masarap po yan, hindi po yan makati. Basta lutuin lang po ng maayos. Para po yan talong, pwedeng lagyan ng kalamansi. Pag pwedeng iihaw.
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, di ba?
Yeah.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Mm, yes. Video.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!